Nagsimula ang Henlin thirty years ago. Ito eh bunga ng uh, hirap ng aking mga magulang. Now from that, na-develop ang Henlin at ngayon, awa ng Diyos, after thirty years, meron kami more than two hundred stores. Sa hirap uh, uh, at uh, tiyaga, no, makakapaggawa naman ng isang magandang uh, produkto. Nung nagsimula ito, lahat kami, sa buong pamilya, mga kapatid ko at saka ako, kami ang mga unang nagsilbi sa unang branch namin. Ang father ko, bago pumasok ng opisina, siya ang delivery ng mga stores namin bago siya magpalit para maging executive ulit. So, mga paghihirap na yon, no, uh, nagbunga naman after a while, and then nakapagkuha na kami ng mga additional na tao na makapaggawa naman para sa amin. Chef, na-challenge kita, pagdating ko dyan, paramihan tayo ng paglipat ng siopaw at siomay. Pabilisan tayo. Yum, yum, yum!
Welcome back, Yumsters! Ito na kasama ko sina Gladys and Siomai and Siopao Kusina Master Francis. Gladys, ano ba ang magaganap ngayon?
Ano ba yan? Wala akong eno. Nako, Master, i-challenge lang po namin ikaw at saka si Sir Francis na maglipat ng siopaw at siomay gamit ang mga chopsticks na itong hawak nyo.
Yes. Patay ako, oo.
Mabilis lang yan. Paramihan lang po kayo ng maililipat na siopaw at saka siomay sa loob ng one minute.
One minute.
Umpisa na natin ang Siopaw Siomay Showdown starts now! Ah! Grabe, tatlo ka agad to si Sir Francis, oh, apat. Okay, Master, kaya mo yan. Huwag mo akong pahiyain kay Sir Francis. Sige. Hala, oh, okay. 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 Si Sir Francis sinabi, pagdikit-dikitin niyo yung sopa para pag isang ganun, apat agad. Okay. Okay. Doon naman tayo sa siomay! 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 Siomay!
Ah!
Siomay! Master, wag mo akong pahiyain!
Ano ba yan? Ayaw mo, Orong!
Master, wag mo akong pahiyain kay Sir Francis, ha? Oh. Ay!
Opo, opo, baka niya.
Akin yan!
Seven, six, four, Four, three, two, time is up!
Oh!
Okay, okay, okay. Time is up. Okay.
Teka, teka, sandali lang. May isa pa nalalaglag.
Teka, may nalaglag. <laughs>
<laughs> Tapos na po ang oras. Master, Sir
Kasama yung bilang na yung nalaglag, ha?
There.
Francis, okay na po. Bibilangin natin ngayon ang na ilagay ni Sir Francis. Excuse me lang po.
Ay, sorry.
<laughs> Ang pogi ni Sir Francis. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yung siomai is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen na siomai kay Sir Francis. Okay, kay Master. Relax lang. Hinga-hinga lang tayo dyan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen ang siopaw.
Nako, patay na ako. Wala na. Ayun na. Tatalikod na ako. Ayoko na.
Ang siomai, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Okay, alam mo na.
Oo.
<laughs> Alam mo na. <laughs>
Magaling.
And the
Magaling
Ay, pero ikaw pa rin
winner is
si Master.
ang master ko, ikaw pa rin ang master ko. Salamat na napagandang sharing.
Master Chef.
Salamat naman.
Yes. Nako, natuto ako ng husto dahil sa mga ganitong mga challenge.
Thank you, Sir Francis.
Talaga ikaw eh. Henlin is the best talaga. Salamat.
Henlin is henyo.
Yes.